Ngayong araw ay pupunta tayo sa lahat ng fast food restaurants na meron sa Pilipinas. At titignan natin kung ano ang pinakamasarap na mga pagkain sa lahat ng fast food na ito. Pero bago yun, ano-ano nga ba ang mga fast food restaurant sa Pilipinas? Nandyan ang Jollibee, KFC, McDonald's, Mang Inasal, Chowking, at syempre ang Chooks to Go. Pupuntahan namin ito lahat para makakain. Pero ang twist ay kada fast food restaurant na pupuntahan namin ay isa lang ang dapat naming orderin. At sisimulan natin ito sa Jollibee, ang pinakasikat na fast food restaurant sa Pilipinas.
Ngayon mga kaibigan, nandito tayo sa Jollibee at dito muna tayo kakain, tol. Tara!
Agad-agad na kami pumasok sa loob ng Jollibee para maka-order na agad.
Ngayon mga kaibigan, naka-order na tayo. Antayin na natin.
Inantay lang namin ito ng 5 minuto at maya-maya lang ay nakuha na din agad namin yung in-order namin.
Ito yung order natin sa Jollibee mga kaibigan. Ito yung one piece chicken worth 99 pesos. Ito yung pinaka best sellers ng Jollibee, kaya tikman natin.
One piece chicken with rice and coke lang yung in-order namin dahil ang rules ay dapat isa lang ang orderin sa isang fast food.
Uy, ito.
O siguro napapaisip ka ngayon, kung isa lang yung in-order namin, paano makakakain yung kasama ko? Simple lang, paghahatian na lang namin yung isang o-orderin namin para parehas kami makakain.
Ngayon mga kaibigan, dahil isa lang yung in-order namin, ang ginawa namin, pinaghatian na lang namin. Ayun. <laughs> Masarap ba? Tol, quality. Pinaghatian na lang namin. Ganun ang gagawin namin sa mga pupuntahan natin fast food restaurant ngayon.
Pagtapos namin kumain sa Jollibee ay lumabas na agad kami.
So yun mga kaibigan, kakatapos lang natin kumain sa Jollibee. At ngayon, pupunta naman tayo sa pangalawang fast food restaurant, ang McDonald's mga kaibigan.
Dali-dali na kami nagbiyahe papunta sa McDonald's at makalipas lang din ng 5 minuto ay narating na namin ito.
So yun mga kaibigan, nandito naman tayo sa McDonald's tol. Ito yung pangalawang fast food restaurant na pinuntahan natin. Tara!
Pumasok na agad kami para makapag-order na dito at makalipas lang din ng ilang minuto ay dumating na agad yung in-order namin.
So yun mga kaibigan, dumating na yung order natin sa McDonald's tol. Ang in-order natin tol, isang sundae lang tol. Dahil nga isa lang yung mga kailangan nating orderin sa mga fast food restaurant, sundae ang napili namin. Kaya ngayon, bakbakan na natin to.
Ang sundae na ito ay nagkakahalaga lamang ng 50 pesos.
Tikman na yan. Ano, tol oh. Tikman natin. Ang tamis gogi.
Dahil nga isa lang yung in-order namin ay paghahatian na lang ulit namin itong sundae.
Sarap. Sweetness.
Makalipas lang ng ilang minuto ay natapos na din kami kumain sa McDonald's.
Oh! So yun mga kaibigan, kakatapos lang namin kumain dito sa McDonald's. At ngayon mga kaibigan, pupunta naman kami sa pangatlong fast food restaurant. At ayun ang Mang Inasal! Nandito na tayo sa Mang Inasal mga kaibigan. Ito ang pangatlo nating fast food restaurant na kakainan. Kaya tara, samahan niyo ako.
Pumasok na agad kami sa Mang Inasal para makapag-order na agad.
So yun mga kaibigan, naka-order na kami at ngayon naantayin na lang namin, tol.
Makalipas lang ng ilang minuto ay dumating na agad yung in-order namin.
So yun mga kaibigan, naka-order na tayo sa Inasal, tol. Ito yung pangatlong fast food restaurant na pinuntahan natin at nagkakahalaga naman ito, tol, ng 132 pesos. Kaya tara, tikman natin.
Agad ko nang tinikman yung manok ng Mang Inasal. Grabe, ang sarap.
Sarap, tol.
Siguro napapaisip kayo ngayon, paano kami maghahati ng kasama ko sa pagkain dito sa Mang Inasal? Eh hindi ba bawal mag-sharing dito ng pagkain? Simple lang ang sagot dyan. Ang in-order namin ay white plate. Ang ibig sabihin lang nun ay hindi only rice yung in-order namin. Dahil bawal lang naman mag-share dito ay yung mga naka-only rice. Kaya pwede pa din namin paghatian yung in-order namin.
So yun mga kaibigan, kakatapos ko lang kumain. At ngayon pinasa ko naman sa utol ko ay no. Huh? Oo, sarap ba? Sarap?
Sarap, idol.
Makalipas lang din ng ilang minuto ay natapos na kaming kumain sa Mang Inasal.
So yun mga kaibigan, kakatapos na natin kumain sa Mang Inasal, tol. Nakakatatlo na tayong fast food restaurant. At ang next naman natin, ang KFC. Pero bago tayo pumasok, ay may susunduin muna tayo na isa sa mga supporters natin. At siya ang papakainin natin sa KFC.
Oo, tama ang narinig nyo. May susunduin kaming bata na isa sa mga solid na sumusuporta sa akin.
Peace bomb, peace bomb.
Ito si Uwa, isang solid supporters kay Young Kiddo. Lahat ng video ko ay pinapanood niya, kaya siya din ang napili naming isama sa KFC.
At ngayon, kasama na natin si Uwa. Hi! <laughs> At ngayon, papasok na kami. Tara, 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 tara.
Pumasok na agad kami sa loob ng KFC para maka-order na.
Salamat sa paggaya, Kuya Young Kiddo. Salamat sa'yo.
So yun mga kaibigan, naka-order na tayo dito sa KFC. At ready ka na kumain, Uwa?
Apo.
Kaya itong bata na ito yung naimbitahan natin kasi solid supporters to, tol. Lahat ng mga video ko, sinishare talaga niya. Kaya siya talaga yung deserving dito sa upuan na to. At siya yung deserving makakain sa KFC, di ba?
Kaya kung gusto mo din mapasama sa mga video na gagawin ko, ay mag-subscribe ka na din. Makalipas ng ilang minuto ay dumating na din yung in-order namin. One piece chicken tapos burger pala yung in-order namin para sa kanya, para mabusog din siya.
Ano, Uwa? Ready ka na kumain?
Apo.
O, sige, kain na. Let's go!
Dahil nga isa lang ang dapat naming orderin sa KFC, ay si Uwa lang ang kakain. Papanoodin lang namin siya.
Sarap.
So yun mga kaibigan, kumakain na si Uwa at kami, ayun o, si Utol, wala kaming order, tol. Dahil nga ang rules natin dito, kada fast food restaurant na pupuntahan natin ay isa lang ang orderin, kaya
Ay, kakakain lang namin, puta, <laughs> nakakainggit.
<laughs> nakakagutom eh.
Nagpahinga lang kami dito habang pinapanood na kumakain si Uwa. Deserve ni Uwa na malibre sa KFC dahil isa siya sa mga tunay na sumusuporta sa ginagawa natin. Makalipas lang ng 30 minutes ay natapos na kumain si Uwa.
So yun mga kaibigan, kakatapos lang kumain ni Uwa dito sa KFC, tol. Ano masasabi mo, Uwa? Nabusog ka ba?
Opo.
Ano ang masasabi mo sa mga nanonood ngayon, Uwa?
Subscribe na kay Young Kiddo.
Let's go!
Lumabas na din agad kami sa KFC dahil ihahatid na muna ni Utol si Uwa pabalik sa bahay nila.
At pagtapos nun, ang next naman naming pinuntahan na fast food restaurant ay ang Chowking.
So yun mga kaibigan, nandito naman tayo sa panglimang fast food chain, tol. Dito tayo sa My Chowking. Let's go! Tara!
Agad na kaming pumasok sa loob ng Chowking para makapag-order na.
Isang Laureate chicken style fried chicken.
Makalipas lang din ng 5 minuto ay dumating na agad yung order namin.
Let's get it on!
Ang in-order namin ay chicken laureate na nagkakahalaga ng 167 pesos.
Masal. Yan tol, oh. Masalita.
Gaya ng ginagawa namin, pinaghatian lang ulit namin yung isang order namin para parehas kaming makakain.
Dahil nga isa lang yung order namin mga kaibigan, as usual, hati ulit tol. Ay no, masarap.
Sarap, idol. Sarap pag libre.
Makalipas lang din ng ilang minuto ay natapos na kaming kumain sa Chowking kaya lumabas na kami.
So yun mga kaibigan, kakatapos na natin kumain sa Chowking tol. Ayun yung panlimang fast food restaurant na pinuntahan natin. At ngayon tol, pupunta naman tayo sa Chooks to Go!
Pumasok na agad kami sa loob ng Chooks to Go. Baka napapaisip ka ngayon kung sino itong kasama namin. Siya si Tutoy, isa sa mga kaibigan namin. Siya ang naimbitahan namin para kumain dito sa Chooks to Go. Pero hindi lang basta kain dahil meron akong inihanda na challenge para sa kanya.
So yun mga kaibigan, kasama na natin yung challenger natin tol. Anong pangalan mo tol?
Tutoy.
Yo, ako si Tutoy. Ito si ako si Tutoy.
Ako si Tutoy, kilalang tamad, tamad lang pero may pangarap.
Oh, ay.
Ganito ang magiging challenge. Umorder ako ng roasted chicken only rice sa Chooks to Go na nagkakahalaga ng 174 pesos. Ang challenge ay kung ilan ang kaya niyang kanin na maubos ay meron siyang 50 pesos.
<laughs> Ready ka na tol?
Ready ready na tol, kanina pa, gutom na gutom na ako.
Sa tingin mo tol, makakailang kanin ka ngayon?
Hindi ko lang alam, tignan na lang natin.
Tingnan natin kung saan naabot yung lakas nito tol.
Actually, kakakain ko lang bago ako pumunta rito eh, bago ako naimbitahan ng tropa. Kaya panoorin nyo.
Ngayon ay sisimulan na natin ang eating challenge sa Chooks to Go.
In 3, 2, 1, go! Sige, bakbaka mo na. <laughs> Di pa bilis. <laughs>
Parang nabubulog na ako. Huh? Baka lang ah. Baka lang ako.
Dito ay nag-timelapse na muna kami dahil hindi naman ito pabilisan kumain at para makapag-focus na din muna kumain si Tutoy. At makalipas lang din ng 5 minuto ay naubos na ni Tutoy yung isang kanin.
So yun mga kaibigan, natapos niya na yung isang kanin tol, naubos niya na. Ano tol?
Ito na ba yun?
Pakiram na.
Wala pa ba? Wala na bang extra rice?
<laughs> So ibig sabihin niyan tol, mag-iisa ka pa.
Oo, kanin! Baka naman!
Kanin po, kanin.
So yan, nakakaisang kanin pa lang tayo.
Ano na tol, 50 pesos?
50 pesos na yan.
You know?
No?
Nanghingi na agad kami ng kanin para masimulan na ulit ni Tutoy kumain.
Gil na ako ya. Grabe naman yung kanin na yan. Parang bibitayin niya. Bibitayin na ba ako? Grabe yung kanin natin mga tol.
Ang dami.
Ayan.
<laughs> At ngayon mga kaibigan, ito na yung pangalawa niya. At tingnan natin tol kung kaya niya pa ba itong maubos para sa 100 pesos tol. Kaya pa tol?
Kaya pa.
Sige, bakbak na.
Kaya-kaya. Walang hindi kakayanin.
Let's go!
Sinimulan na ulit ni Tutoy bakbakan yung kanin. Makakatatlo pa kaya siya o susuko na?
Makalipas ng ilang minuto ay ito na ang kasunod na nangyari.
And guys, nakadalawa lang ako, hindi ko na kaya eh. Hindi ko naman in-expect na may pa-challenge siyang Kido eh. Madaya din eh. Tsaka sinisisi ko rin yung lalaki, parang nung nilagyan ako ng kanin, kala mo bibitayin ako eh. Pero kung pinanindigan mo ko, kaya ko eh. Kaso iniwan mo eh. Kung nandito ka, kaya ko yun. Nakadalawa lang ako, imbis na makakasama ko, dalawa lang tuloy kasi iniwan mo ko.
Tuluyan na nga sumurrender si Tutoy. Sumurrender sa challenge, sumurrender pa yung shota niya. Aray ko! Dalawa lang tuloy yung kanin na kinaya niya dito sa Chooks to Go.
So yun mga kaibigan, dahil dalawang kanin lang yung nakaya ni Tutoy. Ito lang tol, meron lang siyang ano tol, 100. O ito tol, oh, sa'yo na yung 100 na yan.
Pero ito, oh, 100 lang oh, kulang pa to sa pang-date natin eh.
Dito na natatapos yung video. Sa lahat na napuntahan naming fast food restaurant ay pare-parehas itong solid puntahan para kumain. May mga kanya-kanya silang bestsellers pero pare-parehas naman masarap. Nasa sayo na lang kung saan ang mas gusto mong puntahan para makainan. Pero para sa'yo, ano ang pinakagusto mong fast food restaurant?